Let me know, ma'am, kung may dadagdag pa kayo, ma'am. Sa'yo po, ma'am. Isa po, strawberry. Thank you. Any po, any na. Ini naman, ma'am. Yes, ma'am. Isa po, blueberry and strawberry. Mm. Anything else, ma'am? Yung free cake, ma'am. Gusto mo, ma'am? Or... Paano ba ma-avail ito? Pag naka 600 kayo, ma'am. <laughs> okay. Marami oh. Uh, na po Sige mo, ma Sige ba, ma'am? Or if you want, 500, ma'am. Kasi last ko na rin naman yun eh. Sa tingin mo, abot ka pa dun, ma'am. Ano po yung okay? Ah, pakita ko muna sa inyo, ma'am. Ganito siya, ma'am eh. Mal ano, mal na cold kasi siya, ma'am eh. Parang yung ex ko, ma'am, cold yun eh. <laughs> okay, kanilito, okay ka na dito, ma'am. Yung ganito ba, ma'am? Hindi mo pa na-try? Na-try na try na na, ah, natry yeah. mo. If ever, bigay ko ng 100 sa'yo, ma'am. Total, last 2 na lang kasi, ma'am. Ano po flavor? Uh, ito yung nabili namin last time. plain custard kasi ito, ma'am. Eh. Oh. At least, ma'am, pwede mo siya, eh, may pag-uwi niyo meron kang gusto ipatong. Parang flexible kasi siya, ma'am. Eh. Sige, one month is up na. Yes, ma'am. Thank you. Bali, 300 lang lahat, ma'am. Sige, magmaskahan mo na lang dito, ma'am. Thank you for coming back, mama. <laughs> Balik ka lang ulit. Ah ano, until end of the month, nandito ako. Weekly. Kasi no. dami nagre-request na ako. So. Oh. Mam, bigyan kita flyers. In case na, kunyari, hindi mo ko mahanap in the future, anytime, you can order online. Pwede ma'am. Pwede rin sa Instagram, Facebook. Pwede rin sa Viber ma'am or website. I, I would suggest diretso ka na sa website. You can scan a QR code or sa website ma'am. Hanggang man na umalis ng dumaming tao nung dumating bum ka. <laughs> Swerte ka sa buhay ko. <laughs> <laughs> Oo nga ma'am eh. Ah, ganun. mo na, umalis mo. Pag alis mo, alis na rin sila. <laughs> 300. Yes, ma'am. Ma uh, -cash band, ah, uh, Gcash ba yan? Yes, po. Sige, ma'am. Send mo ma lang. Yes. Okay. okay. Eta na po, ma'am. Thank you, ma'am. Hindi pa kita nang bigyan ng ganyan dati, ma'am, di ba? Eto po, wala. Uh, gloves yan lang sa ina, ma'am. Yeah. Thank you, ma'am. Ingat po. Blue? Sige. Choco din? Choco din? Magkano total nila, ma'am? Ha? Ma'am, um, soklihan kita, ma'am. Okay. Oh. No. Nauna sokli, bago ba eh. <laughs> Nauna sokli. Sige, bang.